Magandang araw. Sa hapong ito, dadako naman tayo sa ikalimang leksyon na ating pinag-aaralan at ito may pamagat na ang tiyak na salita ng hula. Ang leksyong ito ay binubuo ng limang mga bahagi at sa unang bahagi tatalakayin natin ang may pamagat na ang paunang pagpapakita ng Diyos sa kasaysayan at ito ay tungkol sa Daniel two. Ang hula ng kabanatang ito ay sumasaklaw sa mga dantaon mula kay Daniel hanggang sa pagbabalik ni Jesus. Ito ay pinalalagay na pinakapambihirang hula sa Biblia sapagkat ito ay pinakamadaling maunawaan at una na nakapagbibigay ng isang sunod-sunod na kasaysayan ng sanlibutan mula ng panahon ni Daniel hanggang sa wakas. Ang pangkat na ito ay nagpapasimula sa pamamagitan ng paglalarawan sa hari ng pinakadakila sa mga kaharian sa lupa sa sarili niyang tahanan noon sa kanyang kamang tulugan. Sabi sa Daniel two verse one, sa ikalawang taon ng paghahari ni Nebuchadnezzar, si Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng mga panaginip. Ang kanyang espiritu ay nabagabag at hindi siya makatulog. Unang tanong, kung ang Diyos ay nagbibigay ng isang panaginip, ano ang kanyang layunin? Job chapter thirty-three verses thirteen hanggang seventeen. Bakit ka nakikipagtalo laban sa kanya na sinasabi, hindi niya sasagutin ang alinman sa aking mga salita, sapagkat ang Diyos ay nagsasalita sa isang paraan at sa dalawa, bagamat sa tao'y hindi ito nauunawaan. Sa isang panaginip, sa isang pangitain sa gabi, kapag ang mahimbing na pagkakaidlip ay dumating sa mga tao, habang sila'y natutulog sa kanilang mga higaan, kung magkagayoy ang mga tainga ng mga tao'y binubuksan niya, at sa mga babalay tinatakot sila, upang sa kanyang gawa siya'y maibaling, at ang kapalaluan sa tao ay putulin. Maliwanag na nasumpungan ng Panginoon na mahirap ipahayag ang katotohanan kay Nebuchadnezzar sa panahon na siya ay gising. Inihayag ng Diyos sa hentil na haring ito ang isang larawan at sa gayon ay natawag ang kanyang pansin at nakagawa ng isang malakas na impresyon sa kanya. Ikalawang tanong, nang magising ang hari, ano ang nangyari? Daniel chapter two verses three at five. Ako'y nanaginip at ang aking espiritu ay nabagabag sa pagnanais na maunawaan ang panaginip. Tiyak ang salita mula sa akin. Kapag hindi ninyo naipaalam sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo'y pagpuputol-putulin at ang inyong mga bahay ay gagawing bunton ng dumi. Nakilos ang isipan ng hari, ngunit hindi niya maalala ang napanaginipan. Ikatlong tanong, paano inilantad ng Diyos ang nagkukunwaring karunungan ng pantas ng mga lalaki ng Babylonia?
Una, binigyan ng Diyos si Nebuchadnezzar ng isang panaginip. Ikalwa, ipinahintulot ng Diyos na makalimutan ng hari ang mga detalye ng panaginip, gayunman ay natandaan niya ang isang napakaliwanag na impresyon tungkol doon. Ikatlo, ginawa ng Diyos na hilingin ng hari sa mga pantas na lalaki sa Babylonia, hindi lamang ang isang kapaliwanagan, kundi ang isang pagpapahayag ng panaginip na rin. Sabi sa Daniel chapter two, verses two hanggang five. Ikaapat na tanong, anong naging tugon ng mga marurunong na lalaki sa Babylonia sa mga hinihiling ni Nebuchadnezzar at ano ang katotohanang inamin nila? Daniel chapter two verses eleven, ten at eleven. Ang mga Kalde- Kaldeo ay sumagot sa hari at nagsabi, walang tao sa lupa na makapagbibigay ng hinihingi ng hari, sapagkat walang gayong kadakilang hari at makapangyarihang hari ang nagtanong ng ganyang bagay sa kanino mang salamangkero, engkantador o Kaldeo. At ang bagay na hinihingi ng hari ay napakahirap at walang makakapagpakita nito sa hari, maliban sa mga Diyos na ang tahanan ay hindi kasama ng mga tao. Ikalimang tanong, sa pamamagitan nino ipinaalam sa hari ang panaginip at ang pakahulugan nito? Daniel two verse nineteen. At ang hiwaga ay inihayag kay Daniel sa isang pangitain sa gabi. Nang magkagayoy, pinuri ni Daniel ang Diyos sa langit. Si Daniel ay isang kabataan, isang napakalaking pagkakataon upang makasaksi para sa tunay na Diyos. Ipinakita ng Diyos kay Daniel ang katulad na pangitaing ipinakita niya kay Nebuchadnezzar. Maraming dantaon pa bago tinuruan ng Diyos ang mga senador sa Ehipto sa pamamagitan ng bibig ni Jose, isang talubatang hindi higit na nakatatanda kay Daniel. Basahin ang awit one hundred five verses seventeen hanggang twenty-two. At samantalang si Daniel ay nakatayo sa harapan ng hari sa gitna ng marami niyang mga guro, ang mga salita ni David na nasa awit one hundred nineteen verses ninety-eight hanggang one hundred ay kinakikitaan ng halimbawa. Ika-anim na tanong, kanino ibinigay ni Daniel ang kredito sa pagkapahayag ng panaginip at ang pakahulugan? Daniel two verse twenty-eight. Ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga hiwaga at kanyang ipinaalam sa Haring Nebuchadnezzar kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Ang iyong panaginip sa pangina-, pangitain habang ikaw ay nakahiga sa higaan ay ang mga ito. Ikapitong tanong, ano ang adhikain ng panaginip na ito? Daniel two verse twenty-nine. Tungkol sa iyo, o hari, habang ikaw ay nasa iyong higaan, ay bumaling ang iyong mga pag-iisip kung ano ang mangyayari sa hinaharap. At siya na naghahayag ng mga hiwaga ay ipinaalam sa iyo kung ano ang mangyayari.
Ikawalong tanong, sa anong mga material niyari ang larawan? Daniel chapter two verses thirty-one hanggang thirty-three. Ikaw ay nakamasid, o hari, at nakakita ka ng isang malaking rebulto. Ang rebultong ito, makapangyarihan at lubhang makinang, ay tumayo sa harapan mo, at ang anyo nito'y kakilakilabot. Ang ulo ng rebultong ito ay dalisay na ginto, ang dibdib at mga bisig nito ay pilak, ang tiyan at mga hita nito ay tanso. Ang mga binti nito ay bakal, ang mga paa nito ay may bahaging bakal at may bahaging luwad. Ikasyam na tanong, ano ang sinasagisag ng ulong ginto? Daniel chapter two verses thirty-seven hanggang thirty-eight. Ikaw, o hari, ay hari ng mga hari na binigyan ng Diyos sa langit ng kaharian, makapangyarihan, kalakasan, at ng kaluwalhatian, at saan man naninirahan ang mga anak ng mga tao, o ang mga hayop sa parang, o ang mga ibon sa himpapawid, ay ibinigay niya ang mga ito sa iyong kamay at pinamuno ka sa kanilang lahat. Ikaw ang ulong ginto. Ang Babylonia ay itinayo bilang paglaban sa Diyos. Basahin ang Genesis chapter eleven verses one hanggang nine. Ang lahat ng bagay sa loob ng lungsod na ito ay itinalaga upang gayahin ang siyudad ng Diyos. Ang ilog Euphrates ay umaagos sa loob nito tulad ng ilog ng Diyos sa loob ng paraiso. Ang pamahalaan nito ay ganap na makahari. Isang lalaki ang nakaupo sa luklukan. Sinasamba ng tao ang hari. Kalupitan ang namamayani sa halip na pag-ibig. Walang kapangyarihan ang pinahintulutan ng higit sa hari. May pagkakaisa ang iglesia at ang pamahalaan. Ang Babylonia ay halos sampung milya ang sirkumperensya. Ang panloob na syudad ay napalilibutan ng dobleng pader. Ang panloob na pader ay halos labindalawang talampakan ang kapal at ang panlabas na pader ay halos dalawamput dalawang talampakan. Ang panlabas na kuta ay mayroon ding dalawang pader, dalawamput apat at dalawamput anim na talampakan ang kapal alinsunod sa pagkakabanggit. Sa bawat limampu't limang yarda ay mayroong tore, two hundred fifty lahat-lahat. Ang paghuhukay ay hindi nagbibigay ng katunayang may kinalaman sa kataasan ng mga pader sa Babylonia. Mga tuod lamang ang mananatili at pinakamataas ay hindi higit sa apat na pung talampakan. Ang Babylonia ay itinatag ni Nimrod maraming daan taon bago ipanganak si Kristo. Naging isang makapangyarihang kahariang pansanlibutan, six hundred twenty-five na mga taon bago isinilang si Kristo, at nalupig ng mga taga-Media at mga Persyano sa ilalim ni Cyrus noong five hundred thirty-nine B C.
Ikasampung tanong, paano sinasagisag ng, sa larawan ang ikalawang pambuong sanlibutang kaharian? Daniel two verse thirty-nine. Pagkatapos mo ay babangon ang ibang kaharian na mas mababa kaysa iyo, at mayroon pang ikatlong kahariang tanso na mamumuno sa buong lupa. Ang dibdib at ang mga bisig na pila ay pilak ay kumakatawan sa Medo at mga Persyano na sumakop sa Babylonia noong five hundred thirty-nine B C. Ang kapangyarihang ito ay naghari sa loob ng two hundred eight taon, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay sinira ni Alejandrong Dakila doon sa labanan ng Arbela noong three hundred thirty-one B C. Ikalabing isang tanong, paano kinatawan sa larawan ang Gresya na ikatlong pambuong sanlibutang kapangyarihan? Sa huling bahagi ng Daniel two thirty-nine, at mayroon pang ikatlong kahariang tanso na mamumuno sa buong lupa. Ang Gresya ay sumunod sa Medo-Persia bilang isang pansanlibutang kapangyarihan. Ang kahariang ito ay naghari sa loob ng one hundred sixty-three taon mula noong three hundred thirty-one B C hanggang one hundred sixty-eight B C. Ikalabindalawang tanong, paano inilarawan ang ikaapat na kahariang pansanlibutan? Daniel two verse forty. At magkakaroon ng ikaapat na kaharian, kasintibay ng bakal, sapagkat ang bakal ay nakakadurog at nakakawasak ng lahat ng bagay. At gaya ng bakal na nakakadurog, kanyang dudurugin at babasagin ang lahat ng ito. Basahin ang Daniel two verse forty-one at forty-two. Dito ay sinasaad na ang imperyo ng Roma ay mahahati sa sampung bahagi. Inisa-isa ni Gibbon sa kanyang Decline and Fall of the Roman Empire ang pagkakahati sa sampu ng imperyo ng Roma. Visigoths, Burgundians, Suevi, Vandals, Ostrogoths, Heruli, Franks, Saxons, Lombards at Alemanni. Ang pito sa mga ito ay naging saligan ng mga makabagong bansa sa kanlurang Europa. Ang Heruli, Vandals at Ostrogoths ay lubos na nabunot ng kapangyarihan ng maliit na sungay sa Daniel seven. Ito ay inililiwanag sa susunod na pag-aaralan. Ikalabing tatlong tanong, magkakaroon pa ba ng ibang nabubuklod na Europa bilang isang pansanlibutang kapangyarihan tulad ng imperyo ng Roma? Ang mga bansang Europa kaya ay mabubuklod ng panghabang panahon sa ilalim ng isang pangulo? Daniel two verse forty-three. Kung paanong iyong nakita na ang bakal ay nahaluan ng luwad, pagsasamahin nila ang kanilang mga sarili sa binhi ng mga tao, ngunit hindi sila magkakahalo. Kung paanong ang bakal ay hindi humahalo sa luwad. Daniel two verse forty-three.
Marami nang ginawang pagsisikap upang mabuklod ang Europa. Sinikap na ng mga tao na magkaroon ng isa pang pansanlibutang kapangyarihan. Ang mga haring tulad ni Carlo Magno, Charles the Fifth, Louis the fifteenth, Napoleon, Kaiser Wilhelm at Hitler ay nagsikap na lahat upang mabigo lamang. Hindi sila magkakalakipan sa isa't isa. Ikalabing apat na tanong, kaninong kaharian ang nakatakda upang magtagumpay? Daniel chapter two verse forty-four hanggang forty-five. At sa mga araw ng mga haring iyon, ang Diyos sa langit ay magtatatag ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang mga kapangyarihan man nito iiwan sa ibang bayan. Dudurugin ito at wawakasan ang lahat ng mga kahariang iyon, at ito'y mananatili magpakailanman. Kung paanong iyong nakita na ang isang bato ay natibag mula sa bundok, hindi sa pamamagitan ng kamay at dinurog ang mga bakal, ang tanso, ang luwad, ang pilak, at ang ginto, ipinaalam ng dakilang Diyos sa hari kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ang panaginip ay totoo at ang kahulugan nito ay mapagkakatiwalaan. Anong kahulugan ng bato sa pangitaing ito? Ang batong iyon na tumama sa paa ng larawan ay kumakatawan sa pagtatayo ng kaharian ni Kristo. Tayo ay nabubuhay na sa mga kaarawan ng mga bansa ng Europa na kinak- kinakatawan nan ng sampung daliri ng malaking larawan. Ang kaharian ni Kristo ay magiging isa ng katotohanan, hindi na matatagalan. Ang panalangin ni Kristo na dumating nawa ang kaharian mo ay malapit nang matupad. Nakilala ni Nebuchadnezzar na ang sinabi sa kanya ni Daniel ay ang panaginip na nakalimutan niya at nakagulo sa kanya. Siya ay nagpatira pa at nagsabi, tunay na ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon at tagapaghayag ng mga hiwaga. Yamang naipahayag mo ang hiwagang ito. Daniel two verse forty-seven. Ating tandaan, ang panaginip ay totoo at ang kahulugan nito'y mapagkakatiwalaan. Halos nakaabot na tayo sa dulo ng kasaysayan ng tao. Upang maging isang bahagi ng kaharian ni Kristo, ang isang tao ay kailangang nasa puso niya si Kristo. Sinabi ni Jesus, Juan tres tres, malibang ang isang tao ay ipanganak na muli at ay hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Magpanukala tayo ngayon na maging isang bahagi ng walang hanggang kaharian ng Diyos. Ang ikalawang bahagi ng ating pag-aaral ay may pamagat na sino ang Antikristo at ito ay base sa Daniel seven.